So good evening guys. Andito tayo ngayon sa downtown Toronto, no? So may i-share lang tayong topic regarding sa bagong dating dito na pamilya, no? About ito sa isang nakakaawang tatay at medyo salbahing anak. So kayo na ang magbigay ng opinion nyo, no, sa i-share namin. Bali ito eh matagal na tong kwento na to o matagal nang na-share to ng anak na binabash yung tatay niya sa isang forum. So maraming maraming nagbigay ng feedback sa anak na hindi tama yung ginagawa niya sa tatay niya, no. So hindi na natin patatagalin, basahin natin yung sinabi ng anak tungkol sa tatay niya doon sa forum.
Ang title nung post nung anak is, "I'm slowly losing respect for my dad to the point that I'm resenting his life decisions. My family and I are currently in Canada as immigrants. We were all petitioned by our late grandpa. After decades of countless delays, we were finally able to fly here and kickstart our careers, especially us children. However, there's a huge elephant in the room. Yung dad ko, hindi matigil sa kakatanaw ng utang na loob. He's been here for almost 2 years and yet he still allows himself to work pro bono because his reason is that pinapakain naman kasi tayo. It was good while it lasted. My extended family can't support our basic needs forever, and indeed, they dramatically cut their expenses for us, but the... Ano ba? <laughs> Hindi ko mabasa. Ano ba yun?
Caveat.
Oh, okay. Ulitin ko dun sa sentence, no? They dramatically cut their expenses for us, but the caveat is that they, just my uncle actually, still need my dad to do manual work for their business establishment, which to be honest has yet to open since my uncle started working on its pre-pandemic and because of poor decision making. I once told him that he had to plan for his own career and needed to stand his ground by telling them that whether the work is finished or unfinished, he'd have to find a job which is aligned with his credentials back home. I also told him that he needed to set a deadline so that my uncle could sense the urgency from Dad. His only reply was, "Konting tiis na lang, makakaya din natin to. Sa Pilipinas nga nakaya natin yung hirap, dito pa kaya. Tsaka ginastusan naman nila tayo eh." Sa loob-loob ko, putang Ina, Toronto to, hindi Manila. Ang goal nga kung ba't tayo nag-migrate ay para takasan ng hirap at makapagsimula ng mas maayos na buhay. Tapos ikaw, wala ka man lang drive mag-succeed. Parang utang na loob mo na nakapunta ka dito, eh kung tutuusin, anak ka din naman ng lolo ko na nagpetisyon din sa'yo. So from then on, I didn't bother to give him advice. Hell, I barely talk to him anymore. Tapos ngayon, pag nauubusan na ng pagkain, nagmamaktol siya kesyo magtipid daw kami sa gastusin and baka may masabi na naman daw ang uncle ko. Lagi na lang siyang nakakaramdam ng hiya. Then one time, nagsisisigaw siya bigla na ayoko nang lumamon dito. Gusto ko nang umalis dito. So I didn't say a word and just rolled my eyes in disappointment and disgust. I thought puro ka naman ganyan, tapos pagsasabihin namin sa'yo na ba't hindi ka mag-open up sa kanila, sasabihin mo lang tsaka na. May tamang panahon din para dyan. Days after that incident, I noticed that he hasn't shaved his head for weeks. Dad likes it bald, so I commented, "Haba na ng buhok mo ah, bagong hairstyle yan." Then he said in defeated manner, "Nahihiya na kasi akong hiramin yung razor ni yung uncle's name niya." I just did the eyebrow nod and went about my day. Now that I receive free food from my workplace, I make an effort to take some home so that I could give them to my family. I kinda sense that he's now expecting to give him take out every single time that I come home from work. So what I did was I now eat at the office before I head home so that he'll just eat whatever my mom or my aunt prepares for dinner.
Grabe, no?
I can save a hell lot of money because of free food, which is also beneficial for my aunt and my family since I can fortunately spend on my basic needs now. Now, most in my immediate family hate me because they think that I'm selfish, but I just want to make them realize that Dad has stopped to stop having a slave mindset. And two, I find a way to escape hardships in life and ultimately make my life better. Tapos, iba-backstab pa ako, kala nila di ko naririnig. Kesyo, ganyan pa lang siya. Paano pa kaya kung naging successful na siya? Sabi ng isa sa mga nakakatandang kapatid ko, buti sana kung magiging successful yan. Do you think that my feelings are warranted? Am I a horrible son for losing respect for my parent? Now comes the resentment part. Naisip ko tuloy na noong may work pa siya sa Pilipinas, inaalok siya ng promotion pero walang raise. Sabi ko, pakita mo yung credentials mo, not only tenured ka na but also ang dami mong naging awards, lahat good record.
May recommendation sa'yo, gamitin mo yan pang-negotiate. Tameme lang siya. Looking back, ang dami niya palang opportunity na pinalampas na pwede sanang makapagpabuti sa buhay namin, lalo na noong maliliit pa kami. Nanliliit na tuloy ang pagtingin ko sa kanya. Lagi niyang excuse yung hindi ko alam eh. Ito lang yung alam ko. Don't get me wrong. Matalino siya pero kulang sa diskarte. Lalo na sa panahon ngayon. He's stuck in his old ways, which has greatly affected his quality of life as well as ours. Dad has to realize that he's no longer in his 20s or 30s. He's already in his twilight years. He can no longer do extensive manual work. More importantly, ang problema kasi sa kanya, sa sobrang selfless niya, hindi na niya nabavalue yung sarili niya. Kulang sa assertiveness, tapos pag nakiramdam siya ng resentment, nagiging aggressive, laging suppress ang emotions. On a lighter note, I swear, mas gumaan ang buhay ko dito sa Canada compared sa Pilipinas. Andito na yung opportunity na hindi ko nahanap sa Pinas. So I cherish my job, my livelihood, and I will soon study so that I take on the career that I've always wanted.
So ayun nga guys, no, napakaraming nagalit sa post nitong anak regarding sa tatay niya. Etong post niyang to, hindi to tumagal ng 24 hours, dinelete niya na agad to, no. Sa dami ng nagalit sa kanya, pinagalitan at pinagsabihan siya. Ako, may sinabi rin ako sa kanya doon. So, yung nai-comment ko sa kanya, babasahin ko sa inyo. Etong post na to, no, matagal na to. Mga more or less 1 year ago na to. Ngayon lang natin ilalabas. Hindi ko kasi makalimutan eh. Parang masyadong nakakaawa si sir. Tsaka eto siguro, hindi lang naman siguro kay sir nangyari to. Siguro yung ibang pamilya nakaranas din ng mga ganitong complex relationship, no? O conflict, kumbaga. Ito yung sinabi ko sa kanya. Napakahirap makitira sa kamag-anak. Kung nahihirapan kang makisama sa bahay ng iba, lalo na siguro yung tatay mo. Sana tulungan at unawain mo muna yung tatay mo. Kung nahihirapan ka, lalo na siya. Di mo alam yung mga pinagdadaanan niya ngayon. Kamustahin mo naman siya, no? Financially, tulungan mo muna yung mga magulang mo para makabukod kayo. Kasi guys, sobrang hirap makitira sa ibang bahay. Lalo pag baguhan ka. At yung iba naman, mahirap magpatira sa ibang bahay. Kahit kapatid mo yan o kaklose mo, no? Kasi minsan yung tinutulungan mo, yung pa yung tatarantado sa'yo eh. Yung sisirain ka, hihilahin ka pababa. Yung inggit pala sa'yo, nakatira mismo sa bahay mo, doon mo pinatitira, no? Pero etong tatay na nitong batang to, mabait eh. Kasi marunong tumanaw ng utang na loob.
Tsaka sana encourage your dad to look for a job. Bigyan mo siya ng leads kung may alam kang trabaho na pwede sa kanya. Di mo kailangan maging harsh sa tatay mo. Honestly, kailangan mong magpaka-humble, no? At mag-reflect sa sarili mo kasi sobrang pangit. Sobrang pangit ng trato mo sa tatay mo. Mahirap, malungkot, at masalimuot magsimula ng bagong buhay sa Canada. Dahil most likely back to zero kayo, no? At may edad na din yung parents mo. Wala namang perpektong parents, guys, eh. Parang tayo lang din sila, eh, ano, may mga weaknesses din yan. Hindi perfect ang mga magulang natin, no? Hindi all the time malakas sila mentally, physically, or spiritually, emotionally, no? So kailangan din nila ng support, hindi lang tayong mga anak may kailangan noon. Ikaw, Totoy, no? May edad na yung tatay mo, mabait naman yung tatay mo, mapagkumbaba, marunong tumanaw ng utang na loob, hindi ginagago yung mga kamag-anak nyo. Kayong pamilya lang ang magtutulungan dito sa Canada, wala nang iba. Yun sana isipin mo, maawa ka sa magulang mo. Baka yung pro bono labor na sinasabi mo ay way ng tatay mo para makabayad ng utang na loob sa tito mo. Either financially man yan na tulong ng tito mo, no? Malamang financially yan. Sana linawin mo ito sa kanya. At kung yung inutang niya naman na pera sa tito mo ang dahilan kaya kayo nakarating sa Canada at ngayon ay nakakaramdam ka ng magandang buhay at karir dito, tulungan mo siyang makabayad doon sa utang niya. Total naman ay kung di dahil sa kanya, malamang is wala ka dito ngayon. Yung tatay mo, di mo man lang maibili ng razor. Hiyang-hiya na manghiram sa tito mo na imbis na kahabagan mo, nilalapastangan mo pa. Tinaasan mo pa ng kilay dahil hindi makabili ng razor. Anong klaseng anak at tao ka? Sa tono, tema at ugali at salita mo at sa galawan mo, literal na ikaw ay definition ng isang kupal.
I look so cute like that.
<laughs> Kung ganyan ang sitwasyon namin, aabutan ko ng allowance yung tatay ko. Kahit pambili niya ng razor, di na siya kailangan manghingi sa akin. Hindi ko kukutyain ang tatay ko. Ako na mismo bibili, magkukusa na rin ako mag-offer. Tay, may naitabi na ako dito pang first and last ng apartment. Hati-hati na lang tayo sa monthly. Sa dami ng tiniis ng tatay ko, akin na, sa dami ng tiniis ng tatay ko para sa akin at para madala kami dito ng pamilya ko, ng mga kapatid ko. It is time na ako naman ang bumawi. Ipararamdam ko sa kanya na siya pa din ang hari sa paningin ko. Sa akin kukuha ng pag-asa, kumpiyansa at pride ang tatay ko. Alam mo, Bata, mag-meeting kayo ng pamilya nyo. Set two short-term goals. Get a job as soon as possible, get an apartment. After that, magplano na kayo. Ano ba end goal nyo dito sa Canada? As a family and individually, alamin nyo yung mga gustong nyong mangyari sa inyo dito para lalo nyong maintindihan at matulungan ang isa't isa. All the best, no? So, masyadong sala yung post nito ni OP, no? Pasensya na kayo sa topic natin, medyo maselan, pero isang bagay to na dapat talakayin eh. Parang hindi kasi tama eh. Sana maitama pa ni OP, no? Yung kanyang pag-uugali. Kasi kayo-kayo na lang magtutulungan dito sa Canada eh. Tatay mo yon. Gusto mo pang yung tatay mo nakikita mong nakasadsad. Imbis na tulungan mong umangat, lalo mo pang kinukutya, pinagtatawanan, gusto mo pang iwan. Kasi ang plano ni OP, layasan na yung ano eh, yung mga magulang niya eh. Hindi pa sila nakaka-establish eh. Gusto niya nang bumukod, iwanan.
Hindi na nga daw siya nag-uwi ng mga meals para hindi na daw kumain ng tatay niya.
Oo. 'Di ba? Hindi man lang isipin na dalhan ko kaya ng pasalubong ang tatay ko, ang ano ko, 'di ba, pamilya ko. Tsaka mag-share ka ng pera pang ano, pang-ambag sa bahay. Grabe guys, ano masasabi mo tungkol sa post ni ano ng batang to?
Naniniwala naman ako dun sa word na utang na loob.
Oo.
Totoo naman yun na syempre marami akong nababasa sa Facebook, marami talagang totoong nangyayari na ikaw yung dinala dito, tinulungan ka, pero yung lagi kong nababasa sa Facebook eh, mas matapang ka pa dun sa nagdala sa'yo. Pero yung tatay kasi niya, hindi naman siya ganon.
Oo, 'di ba?
Sobrang dun sa base sa sinabi niya, sobra niya talagang, alam mo yon, humble, mabait.
Oh, mabait.
Pero itong yung bata nga ang may problema sa tatay niya.
Oo.
So nagalit siya sa tatay niya kasi nga napansin niya na parang hindi siguro, yun nga, masyadong binabalyo ng tatay niya yung utang na loob.
Sa totoo lang, napakabait ng tatay nitong batang to, no? Kasi eto, sa totoo guys, maraming istorya dito sa Canada. Tinulungan mo yung kapatid mo, yung best friend mo, pinatira mo sa bahay nyo. Yung pala, inggit na inggit sa'yo. Pinagdarasal na malasing ka sa buhay, na mawala sa'yo lahat. Inggit na inggit, hindi matanggap sa sarili nila na mas mataas sila sa'yo ngayon.
Gusto nilang higitan kung ano yung meron ka. Wala namang masama dun eh. Pero ang masama dun, gusto ka nilang masira, may lihim na inggit sa'yo. May lihim na hindi sila masaya para sa'yo.
Meron talagang ganon.
Nakatira pa sa inyo yan.
Yeah.
Pinatira nyo pa sa bahay nyo.
Iba-ibang istorya, no?
Guys, based on experience to ha.
Parang pwedeng yung
Kahit kapatid mo pa yan, pwede kang gaguhin yan.
dinala ang mas salbahe or yung nagdala ang mas salbahe.
Oo.
Kasi parang iba-iba naman yung story eh.
Oo.
Pero madalas na story na nababasa ko talaga, salbahe yung dinala.
Yung iba naman, oo. Eto namang tito rin na nitong batang to, mabait din. Kasi hindi naman sila inaalila eh.
Oo nga.
Yung tatay niya ang voluntary na ano, na nagkukusa ng ano, tumulong, di ba?
Ayun. Pero ang nagpetisyon pala is yung grandfather. So sinasabi nung yung point naman nung bata, eh kung tutusin, pantay lang dapat.
Oo. Eh yun lang ang nakikita niya na yung grandparents niya ang naglakad ng papel.
Nagdala.
Pero financially, ang nag-finance ng pagpunta nila dito, siguro yung pamasahe, processing ng papeles, yung tito niya.
Yung,
So ngayon, napakabait ng tatay niya, tumatanaw lang ng utang na loob, nakikisama.
oh.
Guys, sabihin ko sa inyo, kung ibang gagong kamag-anak to o kaibigan na tinulungan nyo, kayo pa ang kakagatin, sasakmalin, para kayo nag-alaga ng ahas, sarili niyong bahay.
So parang 24 hours lang yung post niya.
Ganon.
Tapos sa dami ng basher, tinanggal niya.
Oo, kasi ang daming ano eh, napagsabihan talaga siya eh, na hindi tama tong yung mindset mo, hindi tama tong pinag-iisip mo at pinagagawa sa tatay mo, no? Kasi selfish siya eh. Pero yun nga, sana ano, sir, kung mapanood nyo man to, pasensya na ha kung napag-usapan natin. Pero anonymous pa rin naman tayo. Sana maging okay yung buhay mo, makahanap ka ng trabaho, yung anak mo, magbago rin ng ugali, bumait sana, no? Sana maging maayos yung buhay nyo sa Canada. Huwag kayong magkakasakit, makahanap kayo ng trabaho, ng matitirhan at ng kaligayahan dito, no? So, all the best po sa pamilyang ito. At yun guys, no? Yan po ang topic natin for today. Maraming salamat po uli sa panonood. Paalam na tayo.
And then, abangan nyo yung mga susunod naming videos. Thank you!
Bye!
Bye!